Para sa mga balitang napapanahon, narito ang Bagong San Pablo News Updates.
Ito po si City Information Officer Rolly Inciong, nag-uulat para sa Bagong San Pablo News Update. Nakipag-usap po si Mayor Najie Gapangada sa kinatawan sa Pilipinas ng VinFast, ang pinakamalaking kumpanya sa Vietnam. Narito po ang buod ng kanilang pinag-usapan.
Ang maliwanag na pinagpulungan doon ay ang kanilang intensyon na mag-develop ng tourist hub doon sa resort din ng mga Escudero, magkaroon ng industrial park, at siyempre marahil mga dwelling ng mga executives. So yung area ngayon sa Escudero, 400 to 500 hectares, bago itong area ng dulo ng TR4 dito sa gateway sa San Pablo City, meron ding another 500 more or less hectares that will be dedicated to agri-industrial development. So pinagsama mo yon, papuntang gitna ng dalawa, nandun yung mga development na mangyayari. So pinag-uusapan natin dito, libo-libong hektarya ng agri-development na hindi nangangailangan ng conversion ng lupa. Because our agri-industrial park, it being agricultural and development, ay hindi nangangailangan na mag-convert ka ng mga lupain into industrial zone or residential zone, pagkat mananatili siyang agri ang kanyang classification unless magkaroon ng iba pang requirement doon sa lupa.
Para sa Bagong San Pablo News Update, ito po si City Information Officer Rolly Inciong.